Ngayon isang araw ganito, may isang lalaki na nasa doktor. Pumunta siya sa doktor, hindi siya makatulog. Manghihingi siya ng gamot para makatulog. Ngayon sinabi ng doktor, sige, bibigyan kita ng reseta, bibigyan kita ng gamot. Pero meron akong alam na mas mabisang paraan dyan para makatulog ka. Kasi sa palagay ko nakakaramdam ka ng matinding kalungkutan. Palagay ko, depressed ka. Ngayon pumunta ka sa circus na to. Meron doon nagpe-perform na clown. Papasaya ka niya. Katapos kanyang mapasaya, gagaan yung pakiramdam mo, makakatulog ka na, hindi ka na makapag-isip ng kung ano-ano. Ngayon ganito yung nangyari. Sinabi nung lalaki na hindi ako magagamot ng clown na yun, hindi ako mabibigyan lunas ng clown na yun kasi ako yung clown na yun. Nagulat ngayon yung doktor. Ngayon meron ba sa inyo na isa na nanonood dito na parang ganun? Na meron kang, na ikaw yung nagpapasaya, na kung titignan ka ng ibang tao, sa palagay nila ang ganda naman ng buhay nitong tao na to, ganyan. Pero sa loob-loob mo, eh, broken ka. Masyado ka nang nakakain ng kadiliman ng kalungkutan mo. Ngayon, merong mga ibang parte ng buhay ko nangyari din sa akin yung mga ganito. Kaya dito, eto yung lima na nakapagpatulong sa akin ng mga verse, mga Bible verse, nakapagpatulong sa mga gantong klaseng pinagdadaanan o mga mabibigat na pinagdadaanan sa buhay. Ecclesiastes, unang-una, Ecclesiastes seven verse ten. Huwag mong sabihin, bakit mas maganda ang mga araw na dati kaysa sa mga ito, sapagkat hindi mo ito maitanong ng maalam. Ngayon, ewan ko kung ilang mga nanonood dito ang mga kasing edad ko. Pero, etong nire-record ko tong video na to, twenty-five years old ako. Sa panahon ngayon, sobrang hirap ng mga pinagdadaanan. Hindi ko alam kung sa lahat nangyari tong ganito. Pero, yung mga bagay na nasa kalagitnaan ka ng transition ng buhay mo bilang pagiging matanda at pagiging bata, ayun yung pinakamahirap. Kasi yung mga dati mong ginagawa, hindi mo na siya pwedeng gawin ng gawin ulit. Kasi nalalaman mo na nagsasayang ka na lang ng oras, hindi ka na pwedeng magsaya ng magsaya ng magsaya. Katulad dati, nung early twenties mo, kaya nung teens ka pa lang. Kung yung iba naman dito may mga asawa, hindi rin siya ganun ka fairy tale, di ba? Hindi siya katulad ng sa pelikula ng mga napapanood natin. Kapag ka nag-asawa ka, sobrang saya lang lahat. Ang pagsasama, palaging may effort, palaging kailangan nyong mag-effort bilang magkasama, mag-asawa, dalawa. Ngayon, ewan ko kung meron ding isa sa inyo na may luha o bakas ng luha yung Biblia. Kasi naalala ko, itong verse na to, isang araw na parang nagtatanong ako, naghahanap ako ng sign, na sinasabi ko sa Diyos na kausapin niya ako. Ito yung binigay niya sa aking verse, Ecclesiastes seven verse ten nga, na sinasabi, huwag mong sabihin bakit mas maganda ang mga araw dati kaysa sa mga ito. Kasi yung pinagdadaanan ko, kumbaga nahihirapan ako, tapos na parang gusto ko na lang alalahanin yung dati. E balik yung mga dati na nakakapagsaya pa ako o nagagawa ko pa yung mga gusto ko. Dahil hindi pa ako naging Kristiyano. Ngayon, sinasabi ko na kung hindi ako naging Kristiyano, hindi ako tinubos ng Diyos, hindi ko na alam kung ano yung mangyayari. Pero ito, isa yung sigurado ko. Paminsan-minsan, pwede nating balikan, alalahanin yung mga ganung bagay, yung mga masasaya. Pero habang tumatanda tayo, kailangan palagi tayong nag-move forward. Hindi na natin siya pwedeng isabuhay ulit yung mga kasalanan, yung mga pagsasayang ganun na sobra, at yung mga nakasanayan natin gawin dati na hindi na nga pwede ngayon dahil natubos na tayo. Ngayon, kailangan natin mag-look forward kasama si Kristo, pasanin yung krus, Kasama siya. Tiwala ka ng buo sa Kanya na meron kang hinaharap na future na mas maganda dun sa mga nakaraan mo o sa kasalukuyan mong sitwasyon ngayon. Ngayon, ito yung pangalawang verse na nagpapalakas sa akin sa tuwing may mga pinagdadaanan akong pagsubok. Psalm seventy-three seventeen. Hanggang sa pumasok ako sa sanktuaryo ng Diyos, bukas nila naiintindihan ko. Ngayon, itong Psalm seventy-three seventeen, ito yung magpapatino sa'yo. Ito yung magsasabi kung gaano ka kadumi. Ngayon, ako, dati, dumating sa punto ng buhay ko, o alam ko sa inyo, ngayon, marami sa inyo na ganito pa rin, na sobrang nag-i-struggle makatakas sa mga kasalanan, sa mga bagay na hindi kaaya-aya sa Diyos. Ito yung pinaka nakatulong sa akin. Pinakita niya sa akin kung gaano ako kadumi, kung ano yung mga kasalanan, yung mga ginagawa ko. Ito yung nagpa-realize sa akin nun. Ngayon, ang pinakamahalaga sa akin, eh ikaw na nanonood nito ay manumbalik ka sa Diyos. O totoong makalapit ka talaga sa Kanya. Kaya itong mga sinshare ko na Bible verse dito, ito yung mga makakatulong din sa'yo kasi nakatulong sa akin. Kasi halos parehas lang din tayo ng pinagdaanan. Ganyan na ganyan, ganyan na ganyan. Yung mga pinagdaanan ko, sobrang struggle, sobrang hirap, kung paano iiwasan yung mga tukso, kung paano iiwasan yung mga kasalanan. Ngayon, ano ba yung tungkol dun sa Psalms o sa Awit seventy-three? Ngayon ganito, narito si Asaph, naghihirap siya. Nakikita niya yung mga taong hindi mananampalataya na umaasenso. Ngayon naiinggit siya rito kasi umaasenso. Ito yung mga makikita mo tao na sikat sa Instagram, sikat sa mga social media, mayayaman, marami nakakakilala. Pero nabubuhay sila ng immoral, nabubuhay sila ng hindi kaaya-aya sa Diyos. Ngayon, ngayon kinaiinggitan ngayon to ni Asaph. Sinisira yung isipan niya nito, nung inggit na yun na nararamdaman niya doon. Ngayon, ang ginawa niya, anong gagawin ng Kristiyano o mananampalataya? Lalapit siya sa Diyos. Humingi siya ng discernment sa Diyos. Binigyan siya ng revelation o ng pahayag ng Diyos. Na ano? Ano yung binigay sa kanya na lahat ng tao ay mamamatay din. Ito din yung sinasabi sa Psalm seventy-three. Na lahat ng tao ay mamamatay. Kumbaga, lahat ng kasalanan mo, hindi mo na yun mababalik. Pwede mo siyang pagsisihan, pero paano kung matanda ka na? Meron ka, meron ka ng mga alaala ng mga kasalanan mo, pero wala ka nang pa-forward. Ngayon, kung nahihirapan ka din, ayun yung kailangan mong gawin. Kailangan mong papasukin ng Diyos sa'yo. Papasukin mo si Jesucristo sa'yo. Siya yung magtutuwid sa'yo. Ngayon, oo, nakikita mo yung mga yan. Ngayon, pinapakita nilang buhay, masaya, nakakainggit, sarap. Pero, dapat mong itanong dyan, paano yung pagtatapos? Paano yung pagtatapos nila pag seventy na sila, pag eighty na sila, na patuloy nilang ginagawa yung ganyang buhay? Ngayon, sinasabi sa Biblia na ang kasalanan ay nagdudulot ng kasiyahan sa isang panahon, pero mauuwi siya na parang kasing pait pa ng ampalaya. Kumbaga, hindi naman nila pinapakita yung mga pagdurusa nila eh. Kahit ganyan, pinapakita lang naman natin sa social media yung mga magagandang nangyayari sa buhay natin. Hindi nila pinapakita. Ngayon, yung mga tao na yun, na tao na lumipas, na puro kasalanan, katulad nitong tao na to, si Jack Nicholson, na kung tutuusin mo, parang, parang masarap maipagpalit sa kanya ng buhay. Sa buong buhay niya, ang babae siya ng babae. Meron siya tatlong libo yatang naging babae. So, ito yung nangyari. Nung seventy na siya, eighty, ganyan, na-interview siya, sinabi niya yung pinagsisisihan niya, yung pinaka-pinagsisisihan niya, ay yung nang babae siya na ng babae. Kasi wala nang ni isa na nagtitiwala sa kanyang babae. Ngayon, natatakot siyang mamatay mag-isa sa bahay niya. Ngayon, ganito, kung ikaw na nanonood na to, nasa kasing edad kita, Ngayon, dapat para tayong alak, para tayong wine. Na kung pagmamasdan mo yung mga tao sa church mo, para silang wine. Para tayo lahat wine. Ngayon ikaw, habang tumatagal, lalo kang sumasarap ng sumasarap. Habang tumatagal, lalo kang nagiging excited kasi alam mo habang tumatanda ka, napapalapit ka na na makuha ni Jesus Christ, ng Panginoong Diyos. Yung mga hindi namuhay ng matuwid o yung tumanda na ng puro kasalanan, ngayon ang matitira sa kanila, nais ko ihambing mo yung pangyayari na yung mga makasalanan tsaka yung hindi makasalanan. Pag yung makasalanan naman, ang mangyayari, hindi magiging masarap, hindi magiging masarap na alak, hindi siya magiging masarap na alak. Ang matitira sa kanya yung mga alaala ng mga kasalanan niyang ginawa, tapos alam niya na yung mga susunod, eh wala nang natitirang oras o hindi niya alam kung ilang araw, ilang taon pa ba siya mabubuhay. Kung sapat pa ba yung oras niya para magsisi. Kaya gusto ko sa'yo, ngayon pa lang. Kaya kailangan huwag kang maging obsessed dito sa mundo. Huwag kang mag-ipon ng mga kayamanan dito, kundi mag-ipon ka ng kayamanan doon. Ituon mo yung mata mo, ituon mo yung focus mo kay Jesus Christ. Kaya ito yung dahilan kung bakit napakalaking tulong ng Psalms o ng Awit seventy-three kasi may re-reflect niya sa'yo na yung mga kasalanang nagagawa o yung ikaw mismo na dapat mong baguhin. Ngayon yung ikatlo, Psalms twenty-three verse four, kahit na ako ay maglakad sa libis ng dilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sa kasamaan sapagkat ikaw ay nasa akin. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod, sila'y nagsisilbing kaginhawaan sa akin. Ngayon ito, maging ayos ka sa sarili mo, ikaw na nanonood. Itong twelve months na nakaraan sa'yo, naging mabuti ba yung sitwasyon mo? Naging maayos ba o sobrang bigat? Kasi ako, ito yung pinakamabigat para sa akin, pero sa palagay ko, nakakaya ko na siya kasi kilala ko na yung salita ng Diyos. Ito yung pinaka nakatulong sa akin, itong verse na to. Dahil pag binabasa ko siya, binibigyan niya ako ng lakas. Kasi alam ko na hindi ako mag-isa sa mga pagsubok na binibigay sa akin. Ngayon kung ikaw yung nasa kalagayan ng depression, niloko ka, kung napanood mo yung testimony ko, kung ano yung mga nangyari sa akin, doon mo mahambing yung mga pinagdaanan ko sa buhay na karumal-dumal din talaga. Ngayon, ito yung verse na nagpatatag sa akin sa mga oras na yun. Kapag binabasa ko to, naiisip ko na hindi ako mag-isa, na palagi siyang nandyan para sa akin. Na palagi niya ako binubulungan, na sinasabi niya sa akin, kasama mo ako, huwag kang matakot, kahit saan tayo, laban tayo sa lahat, kahit saan tayo mapunta. Ngayon, yung pang-apat, ito yung pang-apat na verse na nakatulong sa mga madidilim talaga, madidilim na parte ng buhay ko, eh yung Santiago four verse fourteen. Sinasabi, ano ba ang iyong buhay? Ito'y parang usok lamang, dumaraan at paglaoy nawawala. Ngayon, gusto kong sabihin sa'yo, kung may nanonood nito, syempre malamang may nanonood nito kasing edad ko, mas bata pa sa akin. Marami pang panahon para magbago ka. Na sobrang bilis lang ng buhay, sinabi dito sa verse na to. Para lang usok, pag nag-vape ka, pag nag-yosi ka, pag nagkakape ka, ganun lang kabilis yung buhay. Kung mapapansin mo yung panahon ngayon, sobrang bilis lumipas ng panahon ngayon. Tutulog ka, paulit-ulit, ganun, ganun lang. Kaya habang bata ka, dapat lumingon ka na.
kay Jesucristo. Hindi mo nahihintayin yung dun sa verse two, yung pangalawang verse na sinabi ko kanina, na matanda ka na, puro kasalanan na lang yung nakaraan mo. Tinatanaw, tapos eight years old ka na, hindi mo alam kung eighty-one patay ka na o eighty-two patay ka na, tapos wala ka ng panahon para magsisi. Ayun yung wag na wag mong hintayin mangyari. Kaya ngayon pa lang, hinihikayat kita na ayusin mo yung buhay mo, matanggapin mo na si Jesucristo sa puso at isipan mo. Kasi yung buhay natin hindi mahaba. Yung habang buhay na eternal judgment or eternal life na maibibigay ni Kristo, ayun ang mahaba. Alam mo ba sa pang-araw-araw, pagkagising na pagkagising ko, pagka maliligo ako, ang una kong binabanggit, eh maraming maraming salamat. Pag nararamdaman ko yung tubig, bawat subo ko sa pagkain, nagpapasalamat ako sa Diyos kasi binigyan niya pa ako ng isang pagkakataon, isang araw na baguhin yung mga mali ko sa mga nakaraan ko. Isang araw na mapatunayan ko sa Kanya na para talaga ako sa Kanya. Ganun mo dapat tignan yung araw-araw na ibinibigay sa'yo. Kahit sobrang nakakaboring nung araw na yun, kahit sobrang walang kakwenta-kwentang araw, kahit ikaw lang mag-isa sa bahay nyo, walang kasama, nauurat at na, na wala kang magawa. Mag-isip ka, binigyan tayo ng twenty-four hours sa isang araw. Nasa sa'yo kung paano mo yun gagamitin. Gamitin mo yun sa pagsunod sa Kanya. Bilis lang yun. Sobrang bilis lang ng twenty-four hours, twenty-four. Sobrang bilis lang nun. Kung titignan mo siya sa gantong pananaw, nabuhay ka ng eight years old, maswerte ka na nun sa dami ng hotdog na kinakain mong cancerous. Meron ka lang na eighty na, meron ka lang eighteen summer, eighteen tag-ulan, eighteen Pasko. Nakailan ka na? Kaano lang kabilis yun? eighty, o minusan mo pa ng twenty yun. Kasi sigurado pag sixty, hindi ka na makakapaglingkod ng ganun ka bisa. Pag sixty years old ka na, gusto mo na lang nun tumulongis. Gusto mo na lang nun humilata. Diba? Ayun ang imagine mo kung gaano kabilis. Nung twenty-five years old ako, meron na lang akong thirty-five para maglingkod. Yung twenty-five ko, binasubas ko na. Ngayon kung mag-a-accept pa ako ng sampu, lamang na yung kasalanan ko, thirty-five, twenty-five years old na lang ako makakapaglingkod. Lamang na yung kasalanan ko. Eh ikaw, paano na lang? Ihambing mo yung sarili mo. Pagsisihan mo lahat, hindi pa huli yung lahat, hindi ko sinasabi to para matakot ka o ano. Binabalaan lang kita sa mga mangyayari. Ngayon, ang gusto ko lang naman eh, lahat ng manonood dito ay magsisi, manumbalik kay Kristo at maligtas. Maging grateful sa bawat araw na ibinibigay sa atin na mamuhay dito sa napakagandang mundo na binigay sa atin ng Diyos. At siguruhin ginagamit natin ang maayos yung bawat segundo ay binigay sa atin. Ngayon, ito yung huli. Ito yung number five na verse para sa'yo. Pagka lalanta ka o pagka nade-depress ka sa buhay mo, ito yung number five. Mga taga-Korinto, Kabanata five, versikulo twenty-one. Sapagkat siya'y ginawa niyang makasalanan alang at siyang hindi nakakakilala sa kasalanan upang tayo maging katuwiran ng Diyos kanya. Ito yung pinaka nakatulong sa akin na verse.
Para maintindihan yung Ebanghelyo, yung turo talaga ng Bible. Lahat ng kasalanan natin, lahat ng kayabangan natin, lahat ng karumal-dumal na pinagagawa natin, lahat ng sekreto, lahat ng kasinungalingan na pinagagawa natin dito sa mundo, eh napasa natin. Imagine mo kung ilan tayo. Sa iisang tao, sa iisang anak ng Diyos na wala naman talagang kasalanan. Siya yung tungbos ng lahat. Ngayon, yung tinitignan ng Diyos yung anak niya na binubugbog, nalulugod siya. Hindi dahil sa kinamumuhian niya yung anak niya, kasi wala naman talagang kasalanan yun. Kundi kinamumuhian niya yung mga kasalanan natin na tinubos niya ni Jesus Christ. Kasi nasa kanya na yun. Kaya siya namatay ng makasalanan dahil sa mga kasalanan natin. Ngayon, nung narinig ko to, nung narinig ko to, hindi ko napigilang umiyak talaga kasi inisip ko sobrang dami kong kasalanan. Sobra. Ngayon, ikaw, tingnan mo yung sarili mo. Tapos imagine mo kung ilan tayo. Kinamumuhian ng Diyos yung kasalanan pinagagawa natin. Tinubos niya lahat yun. Tinubos lahat ni Jesus Christ yun. Ibinuhos niya yung galit niya dun sa nag-iisa niyang anak. Para kayo nagkapalit. Lahat ng mga nakaraan ko sa droga, lahat ng mga nakaraan ko sa babae, yung mga galit ko, yung mga pinagbibigyan ko ng mga lalaki dahil sa galit ko, lahat yun napunta kay Jesus Christ. Tapos yung kabanalan niya, yung napunta sa akin. Ngayon, pag tinitignan ako ng Diyos, nakikita niya yung anak niya. Tapos nung punto na yun, nung pinapatay si Jesus Christ, nakikita niya yung kasalanan ko dun. Ganon din yung sayo. Kaya ganon kamangha-mangha tong ebanghelyo na sinishare ko rito. Hindi niya nakikita yung anak niya bilang anak niya nung araw na yun. Hindi ka niya nakikita bilang makasalanan dahil suot-suot mo na yung kabanalan ni Jesus Christ ngayon mismo sa sitwasyon na to pag tinanggap mo siya. Nakikita ka niya bilang pinagpalang, bilang anak na mahal niya, kahit makasalanan ka naman talaga. Aampunin ka niya, sasabihin niya sa'yo, mahal kita. Anak ka ng Diyos, hindi kita iiwan magpakailanman. I will never forsake you. Ang kahit sino o kahit anong creation sa mundo, impyerno o langit ang makakapagpahiwalay ng pagmamahal ko sa'yo. Ganun kanya tignan ngayon. Ayun, habang tinatapos ko tong video na to, gusto kong tanungin sa inyo kung ano ba yung lima o kahit isa, dalawa lang na paborito nyong verse sa Bible. Pwede nyo siyang i-share dun sa comment. At isang malaking katanungan sa akin ngayon, kung merong isa dito sa inyo, yung hindi pa alam yung ebanghelyo na to, hindi kilala si Jesus Christ, hindi pa tinatanggap si Jesus Christ. Ngayon, kung gusto mo, tanggapin siya sa buhay mo ngayon mismo sa punto na to, samahan mo ako magdasal. Magdasal ka kasama ko. Pikit mo yung mga mata mo, tapos sundan mo lang kahit sa isip tong mga sinasabi kong salita. Hindi to parang magic. Dasal to na parang pagtanggap sa kanya. Ngayon, mahal na mahal ka niya. Gusto ka niya iligtas, tanggapin mo siya. Ayun, sana tanggapin mo to ng tahimik kahit nasan ka man. Mahal kong Ama na nasa langit, maraming maraming salamat po dahil binigyan niyo ako ng pagkakataon na magdasal ngayon kasama yung nasa kabilang screen. Alam ko po, alam po namin na alam niyo yung mga kasalanan na ginagawa namin. Sa loob ng maraming taon, minahal namin yung mga kasalanan namin. Maraming maraming salamat sa pagkamatay ni Jesucristo sa krus. Maraming salamat sa pag-alok ng kanyang katuwiran sa akin. At ngayon, itong araw na to, tinatanggap ko ang kanyang katuwiran at nilalagay ko ang aking pananampalataya sa kanya, ang tagapagligtas sa sanlibutan. Kaya mahal kong Ama na nasa langit, pakiusap, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Isalba mo ako.
At ngayong araw na ito, inilalaan ko ang buhay ko sa Kanya. Lahat po ng ito ay aking dinadalangin sa pangalan ni Jesus, ang aking dakilang tagapagligtas. Amen. Ngayon, kung dinasal mo yung panalangin na yon, gusto ko na mag-comment ka dun sa baba, susubukan kong mag-reply, subukan ko makipag-ugnayan sa'yo doon. Napakahalaga sa akin na maalagaan yung kaluluwa mo, na mapanumbalik ka sa Panginoong Jesucristo. Ngayon, maraming maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na, pakiusap. Makakatulong yan sa YouTube algorithm para maipakalat pa natin tong mensahe na to. Tapos pindutin mo na yung mga dapat pindutin dyan, alam mo na yun. Tapos tignan mo to, yung susunod na video, makakatulong sa'yo to. Maraming maraming salamat. Teka, bago ka umalis, pakinggan mo ako. Dito sa channel na to, mamimigay tayo ng one million pesos taon-taon. Kung gusto nyo akong suportahan, pwede kayo mag-subscribe sa Patreon ko. Doon yung mga highest knowledge na kailangan mong matutunan para mag-navigate dito sa mundong to sa buhay mo. Na hindi pwedeng ilabas sa mainstream kasi hindi lahat makakagets. In short, the deepest truth.
What truth? That you are a slave, Neo.
Lahat na kulang sa buhay mo andun. Nag-isip tayo doon, makakausap niyo ako doon. Early access ng mga contents na halos taon. Sobrang daming taon yung advance bago ma-upload dito sa mga channel ko sa mainstream. Andun din yung testimony ko, mas makikilala niyo ako ng lubos doon. Nakikita mo to? Ito yung pang seventy-five na word. Dun sa bubuin mong seventy-five word na password na i-enter mo sa website ko para magkaroon ka ng entry, para magkaroon ka ng chance na manalo nga ng one million pesos. So yung seventy-four nito, ay nandun din sa Patreon. Dun mo siya mabubuo. Pwede mong isipin ang isipin na out of touch with reality na to, itong tao na to. Pero ito, isipin mo, graduate ako ng custom pero hindi ko pinursue. Ito kasi yung highest purpose o yung highest knowledge. Ito, yung sharing gospel. At syempre, sa buhay, I've been seeking my whole life. Sa lahat ng nakakilala sa akin, alam nila yun, saan saan. Ano ba yung life purpose? Ano ba yung truth? Sa drugs, psychedelics, babae, pera, religion, kulto, mga ritual practices, barkada, sablay lahat. Pero ito, ito pa rin yung dulo, yung Christ consciousness.
In the same way, I tell you, there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over ninety-nine righteous persons who need no repentance.
Kaya kagaya ng palagi kong sinasabi kapag kami nakakapag-argumento sa akin, kung di mo naiintindihan, maiintindihan mo rin ito balang araw. Ngayon, iniwan ko na sa iyo yung pagdidesisyon. Lagi mong tatandaan, I'm just offering the truth.
This is your last chance. After this, there is no turning back. You take the blue pill, the story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill, you stay in Wonderland, and I show you how deep the rabbit hole goes. Remember, all I'm offering is the truth, nothing more.
Okay, let's change the world.
Follow me.